Good morning mga people, mga tao, saan panig ng earth man kayo naroon, saang lupalop man kayo napadpad, dahil sa inyong mga obligasyon, dahil sa inyong mga trabaho, dahil sa inyong paglalamyerda. At uh, napakaganda ng araw natin ngayon, wala nang bagyo, wala na si Karina, mainit na ang panahon. At pupunta tayo dito sa ating kabilang lote dahil ngayong araw na ito tayo ay nagpapakawit, nagpapakupras, nagpapababa ng niyog. At eto nga, binuksan na yung gate para dito makadaan yung kariton. At eto, pasok tayo dito. Medyo magubat dito sa aming kabilang lote na to. Ah, dahil talaga namang napakabilis dumami ng damo ngayon, napakabilis tumubo ng damo, napakabilis tumaas ng damo ngayong panahon ng tag-ulan. At ito nga pala ang lote natin ito ay bahagi nung ah, malaking lote natin dito sa kabila. Ayan, ito. Ah, bukas din yung gate para lampasan yung kariton. Diyan dadalhin yung mga kinuhang niyog dito sa kabila. Ah, medyo malinis dito sa kabilang ito kumpara dito. Kasi nga ah, um, ano, doon tayo nakatira sa kabilang lote siyempre. Kaya yun ang napapagtuunan natin ng pansin. Pero ah, one of these days ay lilinisin din natin ito na linis na linis. Although nililinis natin ito, tinatabasan, ay mabilis humaba ang mga damo ngayon dahil tag-ulan. At saka itong lugar na ito, taga mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ay sagana-sagana sa Imelda. Yung ganitong ano, yung ganitong uh, damo. Yan, Imelda. Pag tag-araw sila ay nawawala, pero pag tag-ulan, naku, ang bilis silang humaba. Ang bilis nilang dumami. Ayan, oh. So, pagka isang araw, kung matapos na tayo doon sa kabila, ay dito naman natin ibabaling yung ating atensyon sa lugar na ito. At uh, ito naman ating lilinisan.
Ayan oh, halos hindi magpangita ang mga tao. Ito ay puno na rin ng mga niyog. Yung dating matataas na yan ay meron na yung uh, pahabol o pasigundang niyog. Ayan oh, nakikita niyo naman yung mga maliliit at mabababang niyog. Yan ay pasigunda. At mayroon pa yung patersera. Ito. Ito, nilubog na ng damo. Ayan. So, hindi mababakante itong uh, lote natin ito sa niyog. Dahil kapag ka uh, isa-isa nang namatay o pinutol yung mga matataas na niyog na yan, ay may mga papalit na yan. Panigurado may mga kapalit na niyog na yan. Ayan, tulad yan, oh. Marami rito, ilang daan din tong uh, piraso na ipinatanim natin, kapapatanim natin last year. Yan, oh. Hindi lang makita ngayon dahil uh, tabon pa sila ng damo. Pero pag yan ay lumutang na, after siguro mga three years, ay magandang maganda na naman ito. Punong-puno na naman ito ng niyog. Medyo ilang piraso ng mga niyog na narito ito. Yung matataas. Siguro makakakuha kami dito mga five hundred uh, pieces ng niyog. Yung five hundred kabuo. Which is malaking bagay din. Siguro titimbang din yun ng mga more or less five hundred kilos. Eh, kahapon ay nakapagbabya pakilo na tayo ng one thousand eight hundred doon sa kabila. one thousand eight hundred sixty-three kilos kung hindi ako nagkakamali. So ito ngayon siguro hanggang tanghali tapos na ito. So bali isa't kalahating araw lang natin ngayon tatapusin itong pagpapakupras na ito. Dati inaabot ng dalawang araw, mahigit dalawang araw kapag ka maulan o kapag may mga di inaasahang pangyayari. Ngay-, ngayon naman ay dire-diretso at uh, magandang panahon. So ayan, uh, maaga natin itong matatapos itong ating uh, uh, pagpapakupras na ito. So andun, doon ang mga mangawit, doon ko naririnig ang boses nila. So unahan na yun. So pupuntahan natin. Uh, sana lang wala ditong ahas. <laughs> Yan ang nakakatakot. So mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, hindi na tayo tumuloy doon kasi napakagubat. Dito na natin dadaanin sa kalsada.
Ayan oh. Ito yung ating uh, panabi ng bakod. Ito yung mga pinalagay natin dating mga um, sementong poste. Pinaka mother poste. Para kahit matunaw yung mga kahoy na poste, eh, meron pa rin tatayong at may iiwan na poste. Ayan, yung mga sementong yan. Pinaka mother post. So, napakagubat sa loob kaya dito na tayo dumaan sa gilid. Tingnan natin kung nasa na sila, saan parte na sila. Ay, naririnig ko yung ano. Naririnig ko dito yung mga galaw sa loob. Yung mga nagtatapas, ay nagtatapas, nangangawit. Nandito sila sa tapat na ito. At nandito yung ating uh, pinaka linderosan o end of uh, property. Nandito. Ito sa ayan. So andun naman sila sa tapat na yan. Naririnig ko may mga tao dyan. Andyan yung mangawit, yung mag-iipon at yung uh, maghahakot. Nandyan sila lahat. Hindi na tayo papasok kasi napakagubat eh. Wala tayong ano. Wala man lang tayong sapatos o bota. Eh, syempre, may may takot tayo sa ahas kasi yung uncle natin, hindi man yun itatanong, ay namatay dahil sa tuklaw ng ahas ng Philippine Cobra. So, uh, at bata pa lang tayo, yung isang uh, barkada natin noon, siguro mga nine years old tayo o ten years old, eh namatay din dahil kagat ng cobra. Yung ating kababata noon, tanda-tanda ko yun. So marami nang nakagat ng cobra dito sa lugar natin, dito sa lugar namin. So nakaka nakakatakot, nakakaba kapag ka dumaraan ka sa mga ganyang uh, gubat.
So hanggang maaari, iwasan natin magpapasok sa mga gubat na walang proteksyon. At um, hindi natin masasabi kung kailan may ahas o wala ang isang gubat. Hindi naman lahat ng gubat ay may ahas at hindi lahat ng ahas ay nasa gubat. Ah, yan yung ma, ah, mag, maghihila. O, ayan o. Ayan o. So halos hindi mo pangita ang tao. Hmm. Alam mong may tao dahil naririnig mo pero hindi mo nakikita. Ano ka, nagpapangita pa? Ha? <laughs> Rinig mo lang ang bagay may tao pero di mo makita. Gubat na gubat, ano? Kailangan dito yung mag ano eh, matabsan. Mai, maipabayani. Uso, uso pa dito ang bayani. Ay, makikiusap tayo pag ano. <laughs> Tumbas mga tatlong bilog eh, dadamihan natin tatlong bilog na. Nasa masarap na pulutan lang yan eh, ano? <laughs> Alam nyo mga kabrod, uso pa rin dito sa amin yung bayanihan, tinatawag. Yung uh, pakausapin mo sila na ba, tulungan ka isang bagay na walang hinihinging kapalit. Ah, uh, siyempre, kain, merienda, inom, yun. At isang uh, paraan din yun para makajamming mo, makabanding mo yung mga kapitbahay mo, mga katrabaho mo, mga kabukid mo, para magkakwentuhan kayo ng maganda na uh, walang pinag-uusapang presyo. Yun ang maganda doon sa bayanihan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. So one of these days siguro, uh, try natin. So ito yung daan pabalik dun sa ating uh, kabilang lote. Ayan. Halos yung ating lote naman ay namamaybay ng uh, kalsada. So napakainam, napakainam na kung nakuha natin itong property na to. Ito yung investment natin nung tayo nasa abroad ba, nung tayo ay O F W pa.
Kaya sa mga babagong nag-a-abroad, mga bagong O F W at sa mga nangangarap, sana unahin nyo rin na mag-invest uh, bago ang layaw, bago ang mga paruot parito, yung mga walang kwentang gastusan na tulad ng ginawa ko noon. Ako, grabe, nagkaubos-ubos. Buti na lang at meron tayo na ipundar na ganito. Kung hindi ay literal na magtatanim tayo ng kamote. Ayan. Oh, so itatawid lang yung niyog sa kabila. Ayun. So mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, dito dinadala yung mga niyog na galing doon sa kabila. At dito iniipon, dito tinatapasan. Ayan o. Ayan. Kahapon ay nakapagsulong na kami ng uh, one thousand eight hundred kilos, more than one thousand eight hundred kilos. Siguro mga ngayon na uh, mga five hundred kilos siguro, estimate. So maya maya lang ay magkakaroon na ng pira, kaunting budget ang mamay. So see you mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, para sa susunod na video. Salamat sa panonood and bye bye.